Yo, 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 what's up mga boss? Grabe, halimaw na performance ang ipinakita ni Casimero sa harap ng kanyang mga supporter at talagang grabe, nagbunyi ang Pilipinas. Mga fans ni Casimero talagang tumayo, nagpalakpakan, nagsigawan kasi nakita nila na halimaw ang performance na ibinigay. Yun yung sulit mga boss, talagang hindi binigo ni Casimero yung mga pag-asa na talagang manalo siya dito sa pagkakataon na ito mga boss. Kahit nga sa sitwasyon na kanyang dala mga boss, nag-overweight siya, talagang binigyan lang siya mga boss ng rehydration close na 128 pounds. Talagang napakahirap nun. Kaya dito mga boss, pag-uusapan natin tong kapapasok lang na balita, si Pow Salud talagang nag-public apology. Pero bago ang lahat, siyempre kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ano pang hinintay mo, i-subscribe mo na yan. Kasi bakit mga boss, sasabihin ko sa inyo kung bakit. Kasi ako yung kaibigan mo totoo na talagang hindi mangiiwan sa inyo. Okay, let's get it on. Pakinggan muna natin si Pow Salud.
Issue at sa dami po ng bumabatikos. Kasama na ako, no? So, I wanna give a public apology because I doubted Casimero for not making weight because, I mean, that has been the issue for so long.
Yon mga boss, no, public apology galing kay Pow Salud dito kay Casimero kasi isa siya sa mga tao na talagang nawala yung kumpiyansa, nawala yung belief mga boss, talagang kino-question kung mananalo pa ba itong si Casimero dito kay Saul Sanchez, pero napahanga siya. Kaya yun po yung good things na ipinakita nitong si Pow Salud, no, patungkol dito sa kanyang paghingi ng pasensya mga boss, kasi nag-doubt siya mga boss na kaya ba talaga ni Casimero ito, kasi kahit nga ako mga boss, sinasabi ko dito mga boss sa inyo lahat, no, alam ko mananalo si Casimero, but nahihirapan siya dahil sa pagkuha ng timbang, hindi niya nakuha, kaya nakakaapekto ito mga boss sa aking palagay. Kasi kung, di ba, kung kumpleto lang mga boss, paano pa kaya? Paano pa kaya halimaw itong si Casimero mga boss kung talagang kondisyon na kondisyon? Imagine, hindi pa yung kondisyon na, pero talagang napakahalimaw na ang ipinakita ni Casimero mga boss. Kaya dito si Pow Salud, this is the good things na ginawa ni Pow Salud. Nag-sorry siya, nag-public apology siya mga boss. Kaya yon, kudos kay Pow Salud mga boss. At yun lang, binabalita ko lang sa inyo. Everybody happy, let's go! Grabe talaga ang mga fans ni Casimero ngayon mga boss. Grabe, oo, masaya ang lahat mga boss. Although maraming mga something medyo hindi masyadong masaya, pero alam ko in the end mga boss, dugong Pilipino tayo. Kaya kung ano man ang Ano man yung achievement o ano man yung panalo na nagawa ni Casimero ngayon, lahat ng mga Pilipino, basher ka man, supporter ka man, basta Pilipino ka, dapat masaya tayong lahat mga boss. Yun lang, salamat sa inyong lahat. At saka isa pa mga boss, congratulations BM Solid Vlogs aka Batang Mindanao, parang kailan lang, pero ngayon makita natin mga boss talagang 17,000 na. Dati nag-stop tayo mga boss 14,000, but suddenly ngayon masasabi ko talaga na aabot na tayo ng 1 milyon ito pagdating ng panahon. Yo yo yo, let's go, let's go, let's go. Salamat sa suporta.